Akala niya eh, agawin yung anak niya, oh.
Gutom-gutom sila sa tubig. Naglalanguyan dyan sa, sa, sa ano. Hmm.
Yung maliliit po, kinulong ko nung panay ang ulan. Abay, pag ano eh, sunod-sunod naman ang namamatay.
Tapakan daw yung matanda ng dalawa. Itong mga ito ay, edi, labindalawa yan ay. four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Alin po, yung ganyan?
Yung ten na lang. Tapos itong sumunod, itong mga ito oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten din yata yan.
Lalaki na rin po niya, no? May anim na buwan na po ba yan?
Aywan, hindi ko naman natandaan. Iban iyan. Hmm.
Ayun, mahirap sa mga manok eh. Oh, kinakalahig <laughs> yung...
Loko-loko yung mga iyan.
Kinakala...
Hindi katulad ng bibi na kain na. Tingnan mo oh, naubos na yon.
Opo, eh sila. Ganun pala sila.
Ang bibi ay kain lang ng kain, hindi hindi kinakahig.
Hindi kinakahig yung pagkain. Oh.
May nangingit ay may naglilimlim na naman yata dyan.
Hmm. Yung naglilimlim po sa amin, ewan ko kung mapipisa yun at na, puntahan at hindi.
Hmm. Kapatid, hindi ko makita sa mga yan.
Oh.
Baka pa ano mo rin bukas ano ba?
Opo, Nay.
Kay Jeanette?
Opo. Dinala namin. Ang ganda ng ano.
May balance ako doon kay ko na, doon sa pakuha ni Dini. Kahit isang libo lang ano anak, ikakan mo doon kay Dini.
Opo.
Para mabayaran ko yung inutang ko.
Sabi ko nga po kay ano.
Bago pa ako pumunta sa Cabanatuan na.